Hello guys, good morning. Meron akong dalawang card dito. <clears throat> Isang Mastercard, isang Visa card. Isang Visa card, tapos ito Mastercard. Itong GCash Mastercard na to. Ito nagagamit ko dito sa Nihon. So, ang ano ko lang, <clears throat> meron kasing modus ngayon na kumakalat na yung mga card natin, kung merong ganito na logo, yan. Contactless payment yan. Yung dinidikit lang sa read machine, yung reader's card. Didikit mo lang siya, tapos mariread na yung card mo. Lalo na pag nagbabayad ka, ganyan. Sa mga <clears throat> convenience store or sa mga anumang transaksyon na dinidikit lang sa ito yung logo na to, na may ganyan. Yung dinidikit lang sa ano, sa card reader. So yung may mga modus ngayon, guys, lalo na yung sa di pa nakakaalam na ano, lalo na sa atin, di ba pag nagko-commute tayo, medyo ingatan po natin siya kasi may mga modus na nagdadala ng reader card. Once na nadikit yan or lumapit yan sa mga reader card nila, mariread na kagad. Mariread na kagad yung card nyo. Pag may nilagay silang amount dyan or ano, lalo na sa mga sasakyan sa atin, di ba? Siksikan, ganyan. So, pag may reader card na dala, kahit maipitan ka lang, kunwari sa sasakyan, madidikitan ka ng may bag, ganyan. Kahit nasa loob yung card mo, nasa loob ng bag mo yung card mo, once na nadikitan ng reader card na nasa loob ng bag nila, mariread po yung card nyo at kung may laman yan, makukuha yung laman na hindi ginagamit yung password na or PIN or ano mang ano, kasi contactless na yan. Hindi na kailangan ng <clears throat> PIN code. So, beware po, may kumakalat na modus na ano, ganyan. Or medyo may magtatanong sa'yo, tapos huwag niyong hayaan na madikitan kayo kung meron man kayong card na ganyan. Na kunwari may tatanong sa inyo, tapos may papakitang mga Kung nasan ba tong lugar na to, ganyan-ganyan, hindi nyo alam, yung bag na dala niya, may reader card na tinatabi niya sa bag ninyo. Kasi alam nila na may card kayo doon or something na ano. Medyo nagbabaka sakali din sila na ano, may contactless ATM card kayo, ganyan. So pag nadikitan yun mga guys, sorry, hindi ninyo na maibabalik. Makukuha lahat ng laman ng cash ninyo doon na hindi nyo alam. So guys, beware lang sa mga kababayan na. So dito sa Nihon, wala pa naman issue na ganyan. Sa ibang bansa, meron nang nangyari. Nadikitan siya, tinutok yung bag niya sa card reader na hindi na namamalayan, nasa bag din yung card reader na ano. Ayun, tangay ang pera. So guys, ingat-ingat lang sa mga modus na to. Lalo na sa atin, siksikan, sa mga MRT, LRT, hindi nyo alam may mga dala silang card reader. Once na nadikitan nyo yung nadikitan sa bag nyo, kung meron man laman or wala, nasa sa inyo na po. So, konting ingat lang. Yun lang po. Salamat mga kabayan.